Magandang buhay! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Na-miss ko po kayo. Ayan, sampung araw po yata akong hindi nakapag-upload dahil po nagkasakit po ang inyong persona. Ayan, apat na araw or anim na araw po yata akong walang boses kaya hindi po tayo nakapag-dubbing, hindi tayo nakapag-upload. Yan mga palangga, nandito na naman po ang inyong lingkod, Triple C Cooking, at maghahatid na naman po tayo sa inyo ng katakam-takam na recipe na very healthy po at swak na swak po sa mga kagaya kong nagbabawas ng timbang at sa mga bawal po sa mga makolesterol na pagkain. Ayan ang ating masarap at talaga namang swak na swak sa budget ninyo, ang ating steam na Baguio Pechay with a twist. Ayun, para hindi siya masyadong nakakasawa. Ayan, pasensya na po, eh, medyo po namamalat pa po ang inyong first son. Kaya naman mga palangga, kung gusto nyo po subukan ang recipe ito at gusto nyo po maging healthy at magbawas ng timbang, subukan nyo po ang recipe ito dahil siguradong makakatulong ito sa inyo. Harat na! Tara, let's mag-start na po tayo mag-prepare ng ating pagkain. At gusto ko pong subukan nyo po itong recipe na to dahil sigurado makakatulong ito sa inyo sa pagbabawas ninyo ng timbang. No rice mga palangga. Yun. Para naman hindi laging salad-salad yung inyong niluluto o yung inyong ginagawa, diba? Ayan ang ating malinis at talaga namang crunchy-crunchy na Baguio Pechay. So ayan, um, sa isang Baguio Pechay, ay kumuha lang muna ako na eight leaves. Yan, walong piraso lang po yan ang kinuha ko. Tapos yung the rest, tinabi ko lang muna para kinabukasan ko na naman po lutuin. Ayan, di ba tipid? Ayun, ilagay po tayo ng kawali na may tubig sa ating kalan. Yan. At paiinitin po natin yan kahit hindi po masyadong kumulo yung tubig. Yung ganyan lang, okay na po yan. At syempre, ilalagay natin dyan yung ating Baguio Pechay. Ayun. Diba? Ilulubog natin yan dyan. At once na naglanta yan mga palangga, ay hanguin nyo na po. Huwag nyo pong pakukuluan. Madudurog po yung ating gulay. Hindi na siya crunchy pag ganoon. Ayun. So, ayan na. Swak-swak na yan, ha? Yung mga ganyan. Kaya, ayan. O, diba? Yun. Yan. Okay. Hinango na po natin yung ating mga kadahon-dahon. <laughs> Yan yung ating Baguio Pechay. So, yan na siya. Grabe ka. Fresh, fresh ng green leafy natin. So, ayan. Nahango na po natin lahat. Kaya naman, Yan na siya. O, diba? At maglalaga tayo ng itlog. Ayun. Tatlong pirasong itlog lang po ang ating ilalagay dyan sa ating walong um, Baguio pechay. Ayun, lalagayin po muna natin. So, ayan na nga siya. Kumulo na siya, kaya naman luto na yung ating itlog. Yun, nag-crack na nga yung isa. Ayan. So, ayan na po yung ating sangkalan at ating nilagang itlog. At syempre yung ating Baguio pechay. Ayan. So, mayroon tayo ditong tira na ang chicken lumpiang siyang, pang chicken lumpiang Shanghai sana yan. Kaya lang uh, may natira at wala na po akong wrapper, kaya ginamit ko na rin po dyan sa ating in-steam na Baguio pechay. At inag, yan, nilagay po natin ganyan. Ayun, hindi po ako nakontento. <laughs> Diba? Ayan, tapos nagbalat tayo ng itlog syempre at ayan na nga po, yung ating nilagang itlog. Naghiwa po tayo ng maliit na size, nasakto lang po dyan sa ating meat, sa ating chicken lumpia. Ay, chicken Shanghai, I mean. So, ayan, nilagyan natin ng itlog para naman hindi masyadong nakakasawa yung ating ano, yung ating Baguio pechay recipe, di ba? Ang bawal po sa atin ay pork, kaya naman chicken po yung ating ginamit. Huwag ka lang may allergy kasi siguradong aatakihin ka ng allergy mo. Kasi itlog na, may chicken pa. Diyos ko po, Mia Marimar. <laughs> Ay, di mag-prepare ka na lang ng gamot, di ba? Kung allergy ka. So, ayan. Same procedure lang yan mga palangga. Hmm, di ba? Oh. Walang mantika. Ganyan lang talaga siya mga palangging. So, yan. Panoorin nyo hanggang dulo para makuha nyo po yung tamang procedure sa pagkakagawa at pagkakaluto nitong ating steam na Baguio pechay with a twist na naman. Ayun. Same procedure lang mga palangga hanggang sa matapos.
So, ayan na. Patapos na po tayo magrolyo ng ating Baguio pechay na may palaman, Shanghai chicken at itlog. O, diba? Ayun. So, ito na naman, itlog ulit. Ayan, dalawang pirasong itlog or isang pirasong itlog is enough na po yan. So, i-mix mo lang yan mga palangga. At pag na-mix na po ng ganyan, ay maglalagay tayo ng konting asin, konti lang po. At naglagay rin tayo ng kaunting paminta. At maglalagay po tayo dyan ng tomato paste, konti lang. Para lang naman po may lasa yung ating ginawang Baguio pechay with a twist na naman. Yun. <laughs> Ayan. Gusto ko lang po i-share sa inyo ito para naman po makadagdag sa mga lulutuin ninyo kapag kayo ay nagda-diet, kasi for diet talaga ang recipe ito. Ayan. So, yun. Ilagay po natin sa Tupperware. Ayan. Or sa makalinis na tub. Ayan. Ayun. Kasyang-kasya, saktong-sakto. At ilagay po natin yan. Yun, diba? Grabe ang sarap nito guys. Napaka-cheesy, napaka-sarap, napaka-light lang ng kanyang lasa. Ayan, swak na swak talaga ito. At hindi siya nakakaumay guys. Hindi mo kailangan ng kanin. Ayun, kasi isang peraso pa lang yan, busog ka na. Ayan, lami kayo. Kaya naman, i-steam na natin yan. Ayan yung ating steamer. At ilagay na natin yung ating mga ginawa. Ayan. Siguro i-steam lang natin ito siya ng mga three minutes to five minutes. Yung maluluto lang yung mixture na nilagay natin ng mixture ng itlog. Yan. Mabilis lang yan maluto guys. Yan. O, diba? Lamia kayo. Wala pa nga, diba? Lamia kayo na kaagad. <laughs> So, ayan na siya. Mabilis lang siyang maluto. Tandaan nyo po, three minutes to five minutes is okay na yan siya. Ayun. Isang piraso niyan, busog na kayo. Or mga isa't kalahati. Kasi ano siya eh, medyo watery din yung ano, yung uh, Baguio pechay. Kaya naman mabilis kang mabubusog talaga dyan. Ayun. Ang cheesy niya, di ba? Yung simple lang siya, tapos yung parang feeling mo walang lasa. Pero matatakam ka dahil doon sa nilagay mo cheese, yung cheese on top, parang nakaka-yummy at saka mabango. Mabango talaga siya. Masarap, nakaka, ano siya, nakakatakam.
So ayan, tikman na natin. <laughs> Ayun. Ah, lami kayo guys. Oh, isang piraso lang yan. Swak na swak na. Yung, yung niluto ko na yan, good for one day ko na yan na pagkain. Ayan, sa morning dalawang peraso, dalawang peraso rin sa tanghali, at dalawang peraso sa, sa gabi. Or pagdating ng mga three P M ay nagugutom-gutom ako. Ayan, nilalantakan ko yung mga sobra-sobra. Ayan. Tapos partneran mo ng black coffee yan, ay swak na swak talaga yan. Kaya naman, natakam ko ba kayo sa recipe ito at uh, nagkaroon ba kayo ng idea para hindi naman palagi salad-salad na lang yung inyong niluluto para sa inyong diet meal? Kaya naman subukan nyo na po ito mga palangga. Ayan, thank you so much po sa inyong panunood ng aking YouTube channel. Sana po patuloy nyo pong subaybayan ang aking mga upload mga palangga. Kita nyo ba yan? Diba? Sinong aayaw dyan? Sinong sasabi na ang boring naman ng pagkain na ito eh? Ang boring mag-diet. So, guys, sinasabi ko sa inyo, hindi boring mag-diet basta't creative lamang kayo. Kaya naman, ano pa bang inaantay ninyo? Eh, subukan nyo na ang recipe ito para naman sabay-sabay tayong mag-sexy, charot, para sabay-sabay tayong maging healthy. Ayan, thank you, thank you so much po sa panonood niyo ng aking YouTube channel. And kung bago ka sa aking channel, please subscribe my YouTube channel mga palangga. Ayan, thank you so much po. And mag-comment na rin kayo para naman ma-replyan nyo kaya and ma-shoutout ko kayo, or kung may channel kayo ay mapasyalan nyo kayo. Ayun, thank you so much po. Bye-bye!